Hi guys! Good morning! Bali, hindi pa ako nagliligpit at paalisin ko muna si Asher kaya madaming mga patong sa mesa. Tatanggalin ko yung mga bote ng tubigan at lalagay natin sa likod. Ngayon, sabi ko kasi nung nakaraan, gagawa... Asher! You give him the, the ano, Nepali song. Sabi ko, magagawa ako ng homemade ice cream. Kaso, nung dumampot ako ng cheese, nakalimutan kong dumampot ng cream. Pero sabi ko, okay lang na walang cream. Gawin ko na lang pure na gatas. Tapos, yung condensed milk nga. Tapos, itong mangga. Para meron mango ice cream. Hindi siya totally mango ice cream. Pero, yung ginawa kasi namin nung nakaraan ni Julie, yung ano, yung sweet melon, yung kinaskas lang namin na ganun. Ang nilagay nga lang namin dun, tubig lang at saka ano eh, tubig at saka condensed milk. Tapos nilagay ko sa ref. Nung kinaumagahan na nagyelo, masarap siya. Hindi siya totally, ano, basta masarap yung pagkagawa niya. Kaya sabi ko, gagawin ko din yun. Pwedeng kain-kainin. Para siyang ice candy style nga eh. Kaya, yan. Gagawa ulit ako, gagamitin ko mangga. Yan. Pabili ako ng ano, ng yung gatas na nakalagay sa pack. Yun. Tikman natin to kung ano, matamis. Saka natin lagay yung mangga. Kulang. Lagay ko na lahat tong condensed milk. You give him para matamis. Para kasi kapag nagyelo to, hindi na siya magiging matamis pag nagyelo. Ito na lang yung ibibigay ko na pinaka-ice cream. <laughs> Wala kasi tayo. Maganda sana yung ano, may hurmahan. Yung para siyang popsicle stick ang style sana. Yan o. Binoil ko muna yung milk. Para ano. So, tambay muna siyang ganyan. Tapos, i-prepare ko tong... Paalisin ko muna si Asher. Patulugin ko muna si Tonton bago ako magligpit para mas mabilis ako kumilos pag tulog tong isa. Why? What happened? Asher, you give him the Nepali song. Ang sarap kasi ng nood niya ng Nepali song. Nandun siya sa may kanyang duyan. Eh, tinanggal ni Asher. Hmm. Sarap.
Balatan ko lang to. Sarap ng mangga. Pinabaon ko yung isa kay Asher kahapon, tapos kinain ko yung isa, isang natira. Gawin natin dito. Ito na siya guys, oh. Yan, dinurog ko lang yung ano, yung mangga, tapos saka ko hinalo. Yan. Takpan na natin, lagay natin sa freezer. Hanggang bukas. Antayin natin na magyelo. Ah, uh, homemade, ano, homemade fake na ice cream. Wala kasing cream. Nakalimutan ko ang cream. Pero okay na yan. Tawag si Asis. Hi guys. Ay, grabe disappointment ko kay Asher. Last, kailan ba? Last week. Kasi ngayon Tuesday, no? Last week, Friday, Saturday. Nag, ano kami, nag-review kami kasi nakalagay naman doon. Uh, read, di kaya, read on page, ganun, nakalagay. Ex test on Sunday. Sa English. Ganon din sa science. Nakalagay doon, read question and answer on page, ganan, sa science din. Tapos, exam nga daw next week. Ngayon, dumating ang anak ko. Nung Sunday na dumating ang anak ko, na ano na ako, nainis na, disappoint na ako. Hindi pa man din maitago yung disappointment ko. five over six. Sabi ko, bakit five over six to? Although, isa lang naman ang mali niya sa English. Pero kasi, English yun eh. Okay lang sana kung Nepali, okay, naiintindihan ko kasi hindi ko siya natututukan. Pero nag-review kami, eh, as in nag-review talaga kami. Yung exam is about mother, moms, mom always knows. Everybody has a mother, ganon. We often, pin, marunong siyang, yun ang inaano ko kasi sa kanya, marunong siyang magbasa ng English. Kasi binasa namin yung story sa book na, sa, naintindihan niya. Okay. Pagdating sa exam, sa school, nung Sunday, isa hindi niya nasagutan. Whom do we often to forget? Parang ganun yung question. Eh, ang sagot nun, we often forget our moms. May message ako galing sa bangko. <laughs> Isang mali niya, okay, pinagbigyan ko. Kahapon, may dance competition, guys. Grabe yung inis ko kahapon. Hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko. May dance competition pala sa school. Nakita ko, kasi nag-live eh. Nag-live ang mga teacher habang may dance competition. Kasi start ng one fifteen onwards, yun ang nakalagay.
Lahat ng mga bata sumayaw. Sabi ko, wala si Asher. Sabi ko, anong ginawa mo? Bakit wala ka? Sabi niya, hindi man tinawag doon pangalan ng teacher niya. Sabi ko, kapag merong ganun, sabi ko, marunong ka namang sumayaw, anak, please, i-pres- magpresenta ka naman. Kasi marunong siya sumayaw, guys. Alam niya yung mga Nepali song. Nagsasayaw siya dito sa bahay. Eh, gusto kong, bilang nanay, gusto ko naman na yung anak ko, ma-develop yung confidence niya na sumayaw sa harap ng maraming mga bata. Kasi yung mga ibang bata nagsasayaw, kumakanta sa harapan. Gusto ko ganun din siya. Although, okay, naiintindihan ko na iba-iba yung ano ng mga bata. Pero bilang nanay kasi gusto mo din na yung anak mo ma-develop din kung ano yung ma-develop niya yung sarili niya, kung anong kaya niyang gawin. Di ba ganun naman tayo kung anong kung ano yung kayang gawin ng anak mo, yun ba? Sabi ko sa kanya, pag ganyan, sabi ko, magpresenta ka. Pag nagtanong ang mom mo, sino dito gustong sumayaw, sino gustong kumanta, di ipresenta mo yung sarili mo, itaas mo yung kamay mo. Sabi ko nga sa kanya, di kahapon inis na inis na ako. Ngayon, dumating siya ngayon, may exam, nag-exam sila sa science. Ang science review review ko, kung ano yung homework niya, yun ang binasa namin, yung about mobile, about computer, ganyan. Ano yung three parts ng computer. Ay, naku, six over ten. Sabi ko, Asher, ano pinagagawa mo sa school? Ay, ayaw ko naman siyang pagalitan. Sabi ko sa kanya, ginagawa mo sa school? Sabi ko, interesado ka ba talagang mag-aral? Ay, sabihin mo lang kung interes, kung hindi ka interesado, hindi na kita papasukin. Sabi ko sa kanya, bilang magulang, di ko alam ha sa inyo guys, pero sa akin na kasi, bilang magulang kasi, gusto ko naman na yung anak ko, kahit hindi ko naman hinahangad yung magkaroon siya ng mataas na posisyon, ang akin lang yung maintindihan niya kung anong ginagawa niya sa school. Yun lang ang importante sa akin eh. Yung maintindihan niya, alam niya kung ano yung tinuturo sa school. Eh, hindi ko maitago yung disappointment ko sa kanya. Sumakit. Sumakit ang ulo ko, na-stress ako kay Asher. Diyos ko. Ay, nako, Asher. Sabi ko, ayaw kong mangyari. Unang exam niya sa math, perfect. Okay. Tuwang-tuwa ang nanay. Siyempre, perfect ang anak eh. Diba? Pangalawang test niya, weekly test ba? Ng, ng ano, eighteen over twenty. Sabi ko, anong nangyari? Hindi niya tinapos ang exam niya. Sagot sa akin, kasi wala nang time. Sabi ni ma'am, wala nang time. Ipasa na daw. Sabi ko, di bilis-bilisan mo naman kasi magsulat. Siguro dumadaldal ka sa school. Ay, nako guys.
<laughs> Nagrarant ako sa... Kasi talagang yung disappointment ko, guys, kay Asher. Sabi ko sa kanya, simula ngayon, walang T V, ha? Ayun. Walang T V na, andun siya sa labas. After ng homework, lumabas siya. Sabi ko, lumabas ka, walang T V. Kasi pag ganyan na, pagkatapos ng homework namin, pinapayagan ko siya na mag-manood. Okay, manood ka kasi tapos ng ex, tapos na ang homework eh. Kasi nung bata kami ganon, tapusin mo muna ang homework, then makakanood kayo ng T V. Eh nung panahon natin, meron yung Hiraya Manawari, Mathematic, magaganda yung nung kabataan natin, yung bata tayo, nung elementary tayo, magaganda ang mga palabas sa T V, lalo sa Sabado at Linggo. Meron yung, um, ano yan? Basta. Eh ngayon, hinahayaan ko siya na manood, ganyan kung ano yung gusto niya. Pero yung ganyan na nangyari, yung disappointment ko, yung na-stress ako sa kanya, sabi ko walang T V. Ayun, nandun siya sa labas. <laughs> Lumabas siya. Ay, nako. Bahala, nasa labas siya, ayun. Nandun siya kinaama. Ay, nako guys, na-stress ako sa anak ko. <laughs> Ay, na- paano hindi ako ma-stress? Review-review kami. Review-review ko siya. Ginawan ko pa talaga siya ng reviewer niya na blank-blank ko pa. Blank is a one-way means of communication. Isusulat lang yung sagot. Ganyan. Eh, ganun ang lumabas sa exam niya sa science. Pagdating doon, hindi niya natapos yung exam niya. Hindi niya nasagutan. Six lang nakuha niya out of ten. Ay, Diyos ko. Ang sagot sa akin kasi hindi ko alam ang spelling. Kasi ang bilis naman yung, ang bilis daw kasi nung ma'am niya. Wala na daw time. Ay, naku, ang dami niyang dahilan. Na-stress tuloy ang nanay. <laughs> Ay, nako.